So alam mo naman natin lahat, na-accident ako, nadulas ako sa gym, itong scar 10 stitches. Hindi ako na heart attack, hindi ako nagsisteroids. Walang ganon. Sa basketball, sinahod ako na isang taong hindi siya mabait. Masamang tao. ACL, MCL, meniscus injury. Nag-lock yung tuhod ko, so kailangan i-surgery. And then after the surgery, hindi na maganda kinalabasan. So after 3 years, ito, tinetherapy ko mag-isa sa bahay, pinag-aralan ko. Tapos nung nagpa-PT ako ng 1 year, ang pain tolerance na acceptable sa kanya was 5, 6. Kaso napansin ko, pag ganun kataas yung pain, over 10, 10 yung nasa ER ka na. Naaksidente ka. Pag ganun, kinabukasan, di ako makalakad sa mamaga tuhod ko. So napansin namin, advice ni Mrs., ang pain tolerance 3, 2, or 1. Tapos pag nag-workout tayo, pag tumutunog yung siko mo, yung ano mo, joints mo, lower back mo, tuhod mo, pag lumagpas ng 3 yung pain, masama yun. Don't ever do that exercise. Either masyadong mabigat or mali ang execution.
Yan, sir. So, tama kayo?
Mali kami, we're not your doctors.
Do what